Good morning, good afternoon, good evening. Madilim pa, oh. <laughs> Maaga yung pasok ko ngayon. Ay, wala pa kayong makikita. <laughs> Yan, madilim pa. Time check is 5:15 in the morning. Hello, hello, good morning. Magandang umaga. Ang dilim pa. Naglalakad lang ako. Naglakad ako. Naglakad ako. Simula dito hanggang dun sa zone, lalakarin ko. It's 45 minutes. Ayan. Hirap kasi sumakay sa amin kapag gantong oras. Wala pang jeep. Magta-tricycle ka, ang mahal. 40 pesos. 40 pesos pamasahe, ikaw lang mag-isa. Sayang naman yung 40 pesos, Diyos ko. Mahal ang bilihin. Kaso ang dilim pa, wala pa kayong gaanong makikita. Sayang naman. Ganda pa naman ng view. At saka ang dilim, umuulan na naman dito. Ang tagal ng liwanag. Dati maliwanag na yung alas 5 eh. Ngayon wala pa. Sobrang dilim. Maya-maya kapag medyo maliwanag na, banda dun sa may pababa pa. Naka 5 minutes na ako maglakad. Ayan. Wala pa rin gaanong liwanag. Madilim pa rin. Malapit na ako dito sa barangay. Wala pang dumadaang sasakyan. Wala pang jeep. Jeep kasi ang sinasakyan ko. Wala pang bumabiyahe. Mamaya pa yung first trip nila, mga alas 6 or quarter to 6, ganun. Pag gantong oras, tricycle lang, isang biyahe ka. Ito yung barangay namin. Ayan, yung may ilaw, barangay natin. Ayan. Ang barangay Malaya. Ito sa kabila, school yan. Ayan. Yan na, nakarating na ako dito sa ibaba. <laughs> Dito na ako sa zone, oh. Yan. Maliwanag na. Dilim, oh. Yan na yung ulan. Meron kasi ako nakasabay, yung katrabaho ko. Doon siya dumaan sa kabilang gate. <laughs> Ako dito na ako. Maliwanag na, oh.
Tawid tayo. Yan. Diyan ako galing. Ay, may ginagawa na naman dito. May ginagawa na naman sila. Dito, ayan. Yan, paakyat na yan. Hotel yan. Papunta dun sa taas. Hotel. The Oriental. Time check is 5:40. Buti na lang hindi umulan. Hi, thank you. Malapit na ako. Andito na nga ako sa zone eh. Oh. Ayan na yung mga building, oh. Mga factory na yan. Oh. Oh, see. May gate din dyan kaso walang guard dyan. Sarado yan. Dito tayo dadaan. Fresh na fresh ang hangin. Sarap maglakad. Masarap dito maglakad kapag umaga. Inhale, exhale ka lang habang naglalakad. Ganon. Para ma-refresh. Nakaka-refresh. May tanim silang papaya. Oh. May papaya. Daming bunga. Umaga na. Umaga na, maliwanag na. <laughs> Ang pasok ko ay 6:30. 6:30 to 3. Maaga ngayon kasi holiday sa Lunes. Holiday sa Lunes. Yung iba daw kasi uuwi. Nagsisipag-uwian. Kaya maaga silang nagpapasok ngayon dahil para makauwi ng maaga yung iba.
Ang nasa Facebook magkano?
Ayan, mga factory na yan, no? Dito tayo doon dumaan sa gilid. Napapansin nyo, lagi ako nakaputi kasi yun ang aming uniform. White t-shirt. Simula Monday hanggang Saturday. Monday to Saturday ang pasok ko. Ayan. Sa ngayon, wala kaming OT. Kapag may OT, gabi na, umuwi. Araw-araw yun. Ay, sarap ng hangin. Ang lamig. Pero pinapawisan ako.
Tamang exercise lang, oh, diba? Naglakad ako, nakapag-exercise na ako. Ayan, dito na ako sa zone. Ayun, oh, magja-jogging sila, oh, mag-asawa. Paakyat naman yun. Paakyat ang jogging nila, ay mahirap. Ayan na yung Freeport Apag building. Ayan, dito na tayo. Ayan yung gate. Oh. Dito tayo. Tawid tayo. Ayan, dito na tayo sa zone. Ayan. So, dito ko na tatapusin yung aking video. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Uy, ayan na yung ulan, no? Ang dilim ng langit. Tawid tayo. Dito muna ako, magwi-withdraw muna ako. Bye sa inyong lahat. Thank you for watching.